Yan o. It's alive! Ay! <laughs> Ayaw niya tayo. Smoke! Smoke ah! Parang si Maris Racal. Smoke! Then ano daw? Aerox mga katropa, sinakay na sa truck. Ano kayang problema niyan? Malamang di umaandar, sinakay sa truck eh. <laughs> Tatanong ba kung anong problema? So check natin, tatanungin natin yung may-ari kung bakit hindi umaandar at ano yung problema ng kanilang motor. So ito na mga katropa, yung Aerox version 2 na binaba dun sa truck. Sinakay na nila kasi hindi umaandar. At dito naman meron na tayong ginagawa na Raider FI. Ang ginawa natin, kinumbert natin yung headlight ni boss kasi naglagay sila ng Honeywell switch pero hindi sila naglagay ng relay kaya napundi. So iiwasan nyo mga katropa na maglalagay kayo ng Honeywell switch, tie switch dito sa Raider FI na hindi gumagamit ng relay. Dalawang relay yung kailangan nyo, high and low, para hindi mapundi ang inyong headlight. Ito kasi mga katropa, LED nga yung kanyang headlight pero hindi siya battery operated. LED siya na easy pa rin yung kanyang supply na galing ng stator. Kaya yung iba, akala nila porket LED, akala nila direct sa battery. Ngayon kapag papasukan nila ng accessory wire o positive supply, doon nababasted yung ating ilaw kasi conflict yung kanyang supply. So iiwasan nyo na magkabit na walang relay. Kung gusto nyo malaman kung paano magkabit ng domino switch o tie switch sa Raider FI, meron naman tayong video dyan. Pwede nyo sundan yon. Huwag kayong mag-alala dahil walang problema kapag sinundan nyo yun at sigurado hindi mababasted ang inyong ilaw.
Mga katropa, papalo naman ang ating Facebook page, Jad Allen Motorcycle Electrical Shop, Lingayen. Kung gusto nyo namang magpagawa sa akin ng personal sa pagwawiring, isearch nyo sa inyong Google Map ang Jad Allen Motorcycle Electrical Shop, Lingayen, Pangasinan.
So balik tayo dito mga katropa sa motor na Aerox version 2. Yung problema ni boss ay ayaw umandar. Subukan natin yung susi. Tapos i-push button natin. Kung mapapansin nyo, wala siyang response. Tapos dito naman, yung pinagpagawa nila boss, meron na silang mga ginawa rito. At doon sa kanyang stator, nagrekta na. Sana yung ano, dito.
Nagrekta na sila, naglagay sila nito, tapos hindi umobra, nirekta na nila yung kanyang stator, sir, ano? Tapos ano pa yung mga ginawa dito, boss?
Yung dito sa may ano, dito sa socket ng stator papunta doon, tinap na para mag
Papunta rito. Pinalitan ng error 12, tapos nirekta na lang. Tapos ano pa mga CKP sensor?
CKP pinalitan na rin.
Pero yung original na CKP sensor mo, sir, nasa iyo?
Tapos,
Patingin nga, sir. Ay, ito. Okay, ito mga katropa pala, ito yung ano, ito yung Y-Connect. Kapag mayroon kayong ganito, mas mainam, mas advice ko na tanggalin nyo na lang yung ganito nyo kasi 24 hours na kumukonsumo to at ito yung nagpapalobat sa ating battery. So andito siya, nakalagay yung Y-Connect, i-unplug nyo lang. Tapos ito yung original mo, sir, na CKP sensor. Nung pinalitan, hindi pa rin siya umandar.
umandar kaso namamatay-matay pa rin.
Umandar kaso namamatay-matay. Pero ito yung original mo.
Mm.
Tapos, ngayon, hindi na siya umaandar nung dinala nyo.
Totally hindi na.
Ngayon, yung ano boss, yung gumawa, anong sabi ng gumawa?
Ayun,
Ano daw yung, pagkatapos palitan ng CPK sensor, ano daw yung magiging problema pa uli?
baka kasi yung may issue daw dun sa CKP hanggang papunta dun sa, yes po, yung sa socket naman ng CKP.
Dito, papunta rito. Oo. Sa sakit naman ng CPK. Kaya, ano, pinull out mo na lang.
Oo, inano na lang sir. Para at least dito na lang gawin. <laughs>
Okay, sige, sige sir. So, yun yung naging problema ng motor ni boss mga katropa. Nagrekta sila dito sa stator, yung tinatawag natin error 12, kasi minsan pag hindi umaandar yung NMAX o Aerox na version 2, nagkakaroon ng problema sa sakit. Dito sa sakit ng dugtungan ng ating stator papunta doon sa computer box. Nasusunog yon, minsan hindi siya aandar at mamamatay-matay yung ating makina. Or dito naman siya minsan may problema. Pero nagawa na nila lahat yung mga katropa, narekta na, nagpalit na ng CPK pero hindi pa rin umaandar yung motor ni boss. Kaya nag-decide si boss na dalhin na lang sa atin para i-check kung ano yung dapat i-check. Baka kasi mapalitan pa yung computer box, ano?
Opo, baka yun na po yung magiging yes.
Ay, magiging suspect ng gumagawa, ano, computer box.
Sakit.
So yung mga ganitong klaseng problema mga katropa, napaka minsan basic lang or minsan pag nagawa nyo na lahat, may problema na talaga yung computer box. Pero bago natin sabihin na computer box yung kanyang problema, meron muna tayong itetest o ituturo ko muna sa inyo yung tamang pagtetest para masabi natin na computer box na talaga yung sira, na hindi nyo na kailangan tanggalin or ipacheck dun sa gumagawa ng computer box kung may damage ba o wala. Yung pagtutroubleshoot natin sa ganitong klaseng problema, isa lang to sa problema ng Aerox version 2. Hindi naman lahat pare-parehas ng problema, pero kung sakali na-encounter nyo to sa inyong motor o sa motor ng inyong customer, at least alam nyo na ang inyong gagawin. So unahin muna natin mga katropa yung computer box, kung paano ba malalaman kung sira na o hindi pa yung ating computer box. So gamit yung ating test light, yung test light clip natin ilalagay natin sa negative supply ng ating battery.
Or pwede rin kayo kumuha sa body ground ng inyong battery, pero mas okay kung sa negative supply na ng ating battery. Tapos i-test light natin yung positive, dapat umilaw yung ating test light. Okay, good, umilaw siya. Ngayon dito sa ating computer box mga katropa, ite-test light natin yung white wire ito. So ite-test light natin yan, dapat hindi siya umilaw. Iilaw lang dapat siya kapag pinush button natin yung ating push button. Pero yung ilaw niya hindi continuous na ilaw. Dapat yung ilaw niya parang nagbi-blink kapag pinupush button. Pero kapag tinest light mo to na umilaw agad yung test light na steady, ang ibig sabihin niyan may problema na sa loob ng computer box at sira na yung mga MOSFET. Maaaring may nasirang MOSFET dyan or may nasirang pyesa. Kaya hindi umaandar yung motor ni boss. So ganun lang yung pag-check ng computer box. Ilalagay nyo lang sa negative supply yung test light clip nyo. Tapos i-test light natin itong puti, dapat hindi umilaw. So i-test light natin. Tapos isusi, kailangan sususi natin. So kung mapapansin nyo, nakasusi na yung motor ni boss. Pero hindi umilaw yung ating test light kapag dinest light natin yung kulay puti na wire. So ang ibig sabihin niyan, walang damage yung ating computer box at walang problema. So pangalawang i-check natin mga katropa, yung kanya namang push button. Kasi pag pinupush button natin, hindi nagre-response at hindi rin tumutunog yung kanyang relay dito. May dalawang relay dito. Isang relay, yung common supply sa mga accessory wire, at yung isang relay naman ay charging tsaka starter relay ng ating motor. Dapat kapag pinupush button natin ito, tumutunog dapat yung relay natin dyan. Pero kay boss, hindi tumutunog. So i-check muna natin yung kanyang brake light. Dapat pag pinreno natin, magkakaroon dapat ng ilaw doon sa likuran kapag pinreno natin yung kaliwat kanan. Subukan natin i-check. Kasi kapag hindi umilaw yung ating brake light, hindi rin gagana yung ating push button. So uunahin muna natin gawin yung mga switch ng ating brake light para magkaroon siya ng push button. Pero kung umilaw naman siya, ibig sabihin walang problema doon sa switch ng ating stoplight. Boss, paano mo nga boss? Pa-preno mo nga kaliwat kanan. Kabila boss? Ano boss, bitawan mo ng kabila. Kabila rin. Isa pa. So okay naman mga katropa, good naman yung brake light ni boss at walang problema. Pero kapag pinush button pa rin natin, hindi pa rin siya nagki-click. So, dalawa yung possible na problema. Pwedeng sira yung pindutan, lost contact, corrosion, lilinisan natin yan. Or yung kanyang side stand. Ito yung side stand natin at alam naman natin na yung sa ating side stand merong switch dyan. Pag binaba mo, mamamatay yung makina at hindi mo mapupush button. So minsan nagkakaroon ng problema sa side stand kasi nagkakaroon ng corrosion, kalawang at naglo-lost contact, lalo na sa lugar nyo kung bahain. Bahain ba sa inyo, boss?
Ay,
Hindi naman. Or madalas sumulong naman sa baha pag ano.
oo, Siyempre, ulan, ganun.
Ulan, ganon. Oo.
Putik po.
Pero minsan, iba, naiano nyo sa baha din minsan.
Hindi naman
Hindi naman masyado, hindi man lubog ano.
Hindi naman.
Okay. So minsan nagkakaroon kasi ng lost contact doon mga katropa at nagkakaroon ng corrosion, umido, kaya hindi nagko-contact yung ating kill switch. Pero ang gagawin muna natin ngayon, irerekta muna natin itong dalawang wire ng side stand kasi ito yung common na issue din ng ating motor kung bakit palagi namamatay at hindi nagpo-push button. Dex, erekta mo muna yung side stand nga dito. Balatan mo dito. Balatan mo dito tapos erekta mo ah.
Sige.
Kuha ka ng wire stripper. Ito. Ito na, ito na. Wire stripper. Sige. Kung sakaling hindi siya umandar sa side stand mga katropa, ito na yung pupuntahan natin. Babaklasin nyo to, lilinisan, isprayhan ng WD-40, lihain para mag-contact yung ating push button. Pero try muna natin dun sa side stand. Ito yung pinaka common issue ng NMAX tsaka Aerox. Okay na?
Okay na kaya.
So pagkatapos nating ma-rekta yung side stand, subukan na natin. Nakasusi naman, patay muna natin. Tapos i-push button natin. Yan o. It's alive! Ay! <laughs> Ano yun? Smoke! Smoke ah! Parang si Maris Racal. Smoke! Then ano daw? Alright mga katropa, it's alive! Isa pa. Approve! It's alive! Boss! So ibig sabihin boss, side stand ang problema.
Oo.
<laughs> Buti nadala nyo rito boss ng ano, bago magpalit ng computer box ano.
Oo, <laughs> mamamahal.
Kasi, <laughs> pucha, <laughs> mayayari kayo niyan.
<laughs>
So importante na ayos na. Sayang yung sakit ng ano, stator. Na-erekta na wala sa oras. Pero okay lang din yan. Basta importante nakahinang. Nakahinang naman ano. So yun lang mga katropa kung paano mag-solve ng ganitong klaseng problema. Isa lang to sa problema ng ating Aerox version 2. At marami pa tayong problema na may encounter. Pero at least kahit ganun, alam nyo na rin yung mga proseso na gagawin nyo para hindi kayo magasusan or hindi nyo mahulaan yung trabaho. So yun lang mga katropa, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Sana tuwing nanonood kayo ng ating video, marami kayong natutunan na gamit nyo sa inyong panghanap buhay at sa inyong pagdi-DIY. Maraming maraming salamat mga katropa. God bless at ingat palagi sa pag-wiring.